This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Ako nga pala si Brother Dave, isang masayang miyembro ng Simbahan ni Jesucristo ng mga Banal sa Huling Araw. At panata ko pong ipalaganap ang kanyang ebanghelyo at ibahagi ang kanyang wagas na pag-ibig sa bawat isa. Dahil bawat araw ay pagkakataon para muling maramdaman ang kanyang biyaya. If nakagising ka ngayong araw na ito na feeling mo, kapatid, na parang ang bigat, parang may something na abigat sa loob, parang di maganda yung araw, di ba? Pagpunta mo sa magto-toothbrush ka, walang toothpaste, nang kumain ka, instead nga kainin mo na, nahulog pa, <laughs> di ba? May mga ganong sitwasyon eh, parang itong araw na ito, parang maraming mga pagsubok, no? At naka-apekto yun sa ating pag-iisip. Pero dito natin matutunan na may pag-asa sa bawat pagkakataon. And instead mawalan tayo ng pag-asa, mawalan tayo ng hope, ay may isang paraan para ma-obtain natin yun. Alam niyo po, bago tayo magsimula, gusto ko lang i-share. Isa po sa pinagkukunan ko ng aking pang-araw-araw na gastusin is yung aking part-time job. And malaking tulong talaga yun sa akin. Ano po yung feeling pag nawala yun? Actually po ngayon, mga 3 weeks na na wala pong update sa aking boss, sa aking employer. And kasi online po yung trabaho ko. And then nakaramdam po ako ng parang panghihina. Ano? Parang bakit? <laughs> Hindi naman bakit. Parang nasabi ko sa sarili ko na ano, na hala, totoo ba to? Ganun ako. Pero na-anticipate ko naman yun. Kasi online eh, di ba? Early in the morning, pagising ko, meron kaming program sa school. But sabi ko, I will absent muna, half day, and to ponder and gumawa ng podcast. Instead po na magmukmok, ma-feel na negativity sa sarili o negative sa pag-iisip, mas pinili ko po na magtrabaho. Mas pinili ko po na magtrabaho sa ating boss, yung tunay na boss natin, yung ating Ama sa Langit, yung ating Diyos. Kasi alam ko na tutulungan niya ako. Alam ko na papagaanin niya yung nararamdaman ko at magbibigay siya ng pag-asa. Sabi nga niya, Sabi nga sa salita na pag isang window naka-close, may isang window na mag-open. No? Ibig sabihin nun na merong panibagong pagkakataon na ibibigay sa'yo. May inihanda ang Diyos sa'yo na blessing. So, instead po na malungkot tayo, mag-hope po tayo na pag nawala yung isa, may babalik. Or sorry, may babalik, may darating na mas maganda pang oportunidad. Ngayong araw na ito, pag-usapan natin ang isang napakagandang tema, ang panibagong bukas. Kasi minsan akala natin huli na ang lahat, pero sa mata ng Diyos, lagi may simula ng pag-asa. Na-experience mo na ba yung pakiramdam na gusto mo nang sumuko? Yung parang wala ng direksyon ng lahat, pero may munting tinig sa puso mo na nagsasabing, "Anak, bumangon ka, may panibagong simula." Makikita natin sa Matthew chapter 11 verse 28 ang paanyaya ng ating tagapagligtas. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Isang pangako ito ng kapahingahan at pag-asa na kahit gaano kabigat ang dalahin mo, si Kristo mismo ang magpapagaan nito. Kapag sinabi ng Panginoon na lumapit kayo sa akin, hindi niya sinabing ayusin mo muna ang sarili mo bago ka lumapit. Ang gusto niya ay lumapit ka kahit wasak, kahit pagod, kahit umiiyak. Dahil sa bawat sugat na nararamdaman mo, nandyan siya. Handang magbigay ng panibagong lakas at kapatawaran. Ang kapahingahan na sinasabi niya ay hindi lang pisikal na pahinga, kundi kapayapaan ng kaluluwa, ang pakiramdam na kahit may bagyo sa paligid mo, payapa ang puso mo dahil kasama mo siya. Sa talinhaga ng alibughang anak, may isang binata na humingi ng kanyang mana sa ama. Lumayo siya, nilustay lahat ng walang kabuluhang pamumuhay at umuwi siya sa gutom at kahirapan. Alalahanin natin ang parabola ng mga alipin at mga talento na ating mababasa sa Matthew chapter 25 verses 14 hanggang 30. May tatlong alipin na pinagkatiwalaan ng kanilang talento. Dalawa sa kanila ang ginamit ang talento para magparami, ngunit ang isa ay tinago ito dahil sa takot. Nang bumalik ang kanilang Panginoon, pinuri niya ang mga nagsikap, ngunit pinarusahan ang nagtago. Ang aral dito, bawat araw ay pagkakataon para gamitin natin ang talento, oras at buhay na bigay ng Diyos para sa kabutihan.
Huwag nating sayangin ang bagong araw sa takot o panghihinayang. Gamitin natin ito sa paggawa ng mabuti, sa pagtulong sa kapwa at sa pagpapalago ng pananampalataya. May nakilala akong kapatid sa pananampalataya na dating nalulong sa bisyo. Sabi niya, halos ayaw na niyang magdasal dahil nahihiya siya sa Diyos. Pero isang araw, dumalo siya sa sakramento. At habang pinapakinggan niya ang awit ng mga banal, narinig niya sa puso niya ang tinig, "Anak, mahal kita. Bumalik ka sa akin." Simula noon, nagsimula siyang muli. Nagbagong buhay, naglingkod, at ngayon, isa na siyang inspirasyon sa iba. Alam ko mga kapatid na totoo ang mga panibagong simula. Naranasan ko rin ang mga panahon na manghihina ka, pero sa tuwing lumalapit ako kay Kristo, laging may bagong bukas, bagong pag-asa, at bagong direksyon. No, napakaganda ng ating discussion ngayon. It's all about hope. It's all about panibagong bukas. Bakit ginawa ng Diyos yung panibagong bukas? Dahil ito nagbibigay sa atin ng pag-asa na pagkatapos ng dapit hapon, yung magsa-sunset na, after nun may gabi, na magpahinga tayo, magpahinga ka, at kinabukasan sa bagong bukang liwayway, no, sa sunrise, gumising ka ng mga 5, tumingin ka sa langit, and makita mo yung araw para sa lahat. Panibagong bukas, panibagong pag-asa. Nagsasabi yung Diyos sa atin na another day, yung kahapon, hindi ka na masasaktan nun. This time for you to change, no, ang buhay mo. Actually, medyo antok ako ngayon kasi 3 o'clock, 1 o'clock na kaming nakatulog ng aking kaibigan. Yung sabi ko nga sa inyo, maganda na meron tayong kaibigan na miyembro sa simbahan. We talk about a lot of things. We talk about spiritual things sa buhay, pag-asa. Alam niyo po yung feeling na parang yung pag-uusap ninyo kasi we call sa cellphone, pag-uusap niyo parang you don't want to stop kaso may pasok pa pala bukas. Andito ko nakikita mga kapatid na siguro hindi ako sanay, pero pag matulog ka pala ng late, the next day, parang hindi ka makapag-isip na <laughs> mabuti. Habang gumagawa ako ng lesson, parang naghahang akong ganun eh. So, Pero maganda kasi yung experience ko kagabi, habang nag-uusap kami, yung parang na-pour out natin yung aking emosyon sa kanya. Sabi ko sa kanya yung mga hinaing ko, sabi ko sa kanya yung mga frustration ko. Ang maganda din doon is sa kaibigan natin na hindi tayo hinusgahan, pinapakinggan tayo and they say the insights din at karanasan. Yung parang nag-iisa kayo sa pag-iisip, sa layunin, di ba? Yun yung mga kaibigan na hindi lang sa panahon ng mga kasiyahan natin sila nakikita, pero sa mga panahon din na malungkot tayo at may mga challenges tayo na pinagdadaanan sa buhay. Napakaganda po ng mga ganun. And today, I'm praying and I'm hoping na God will work in mysterious ways. I'm hoping and I'm praying for the miracles to happen in my life. Alam niyo po yun. Kasi sa buhay natin, kailangan natin mabuhay. Ibig sabihin nun, kailangan natin magtrabaho, kailangan natin kumita ng pang-araw-araw nating mga pangangailangan, di po ba? Sapat para tayo mabuhay. At sabi nga namin, sabi ko sa, yun ito, ano, may mga bagay na hindi natin control. So, every problems meron siyang solution. Every concern sa buhay natin, meron mga solutions that pwede nating tingnan at pwede nating i-apply sa ating sarili. Ang kanyang awa ay walang hanggan at ang kanyang pag-ibig ay palaging handang magpatawad. Bumalik tayo sa ating Diyos. Kanya-kanya tayo, may kanya-kanyang pinagdadaanan at may kanya-kanyang pinapasan ng mga burden sa buhay. Minsan, itong suggestions ko, hindi ito mag-work sa'yo. Minsan, mag-work to sa'yo. Pero pag tayo lumapit sa ating Diyos, bibigyan niya tayo ng knowledge, no? Bibigyan niya tayo ng information na kung saan makakatulong sa atin. Bibigyan tayo ng wisdom kung ano yung dapat natin gawin sa buhay na para talaga sa iyo yun. No, kailangan natin lumapit sa Kanya instead na lumapit tayo sa mga kaibigan natin. No, magbisyo tayo, gumawa tayo ng masama. Yun po yung act ng rebellion. Yun po yung act na pinapakita natin na dahil ginawa mo to sa akin, gagawin ko to yung mga masamang bagay. Pero instead na gawin po natin yun, magpakumbaba po tayo at maging tutunan po natin yung pagiging teachable. Ano, ask our Heavenly Father for help. Lumuhod po tayo. Alam niyo po yung pagluhod.
Ito yung isang pinakamabisang ginagawa ng tao para na makaramdam siya ng pag-asa at mapakinggan siya ng langit. Kailangan po nating lumuhod para humingi ng tawad at humingi ng tulong sa Kanya. And yun po yung isa sa mga bagay na papakita natin sa ating Diyos na nagpakumbaba po tayo. Mga kapatid at kaibigan, ang panibagong bukas ay hindi kailangang hintayin. Nagsisimula ito ngayon sa desisyon mong bumalik sa Diyos. Ako po si Brother Dave, isang masayang membro ng ang Simbahan ni Jesucristo ng Banal sa mga Huling Araw. At panata ko po na ipalaganap ang kanyang ebanghelyo at ipadama ang kanyang walang hanggang pagmamahal. Hanggang sa muli mga kapatid, huwag kang bibitaw dahil may panibagong bukas para sa iyo. Ang bawat pagsikat ng araw ay paalaala na buhay pa ang pag-asa at buhay pa ang Diyos na patuloy na nagmamahal, gumagabay at nagbibigay ng lakas sa atin. Kahit gaano kadilim ang gabi, laging may umagang puno ng biyaya at bagong simula. Mga kapatid, pagpalain tayo ng ating Ama sa Langit. Siya nawa.